Sa video na ito, dadalhin ko kayo sa isang kwento ng misteryo at takot na naganap sa isang unibersidad sa Pilipinas. Isang estudyante ang bumalik mula sa ibang bansa para sa Pasko, ngunit imbes na saya, isang madilim na lihim ang bumalot sa dormitoryo. Habang unti-unting nawawala ang mga estudyante, isang diary ang nagbunyag ng nakakakilabot na katotohanan tungkol sa mga aswang na nagkukubli sa dilim. Ano nga ba ang tunay na nangyayari sa likod ng mga nawawalang estudyante at paano ito haharapin ng ating bida? Gusto ko pong ibahagi sa inyo ang isang karanasan ko nung college student pa lang ako. Isa ito sa mga dahilan kung bakit ayaw na ayaw ko na bumalik sa dati naming dorm sa university. Hindi ko na po babanggitin kung anong university ito, pero malamang ay alam na rin ng iba sa inyo kung saan ito. Third year college ako noon. Galing ako sa isang exchange program sa ibang bansa. Pagbalik ko, sobrang excited ako kasi December na noon. Alam naman natin na kapag December, talagang ramdam na ramdam ang Pasko sa Pilipinas. Sa ibang bansa kasi, hindi naman talaga sila nagse-celebrate ng Pasko, kaya sabik na sabik akong maramdaman yung mga tradisyon natin. Pagdating ko sa dorm, akala ko magiging masaya at puno ng saya, pero may napansin agad ako. Parang ang lungkot ng atmosphere, sobrang layo sa inaasahan kong lively na Pasko. Yung mga kakilala kong estudyante, hindi man lang ako binati o kumustahin man lang. Parang ang lalim ng iniisip nila, tapos yung mga rooms, hindi man lang nakadecorate ng Christmas lights. May nakilala kong bagong dating na estudyante. Si Nika, tinanong ko siya kung bakit parang ang lungkot ng mga tao sa dorm. Sabi niya may nawawala raw na estudyante. Dalawang buwan na siyang hindi nakikita. Ang sabi ng iba, umuwi lang daw sa kanila. Pero ang sabi ng iba, may nangyari raw sa kanya. Nung mga sumunod na araw, nalaman ko na hindi lang pala isa ang nawawalang estudyante. Tatlo sila. Tapos hindi lang pala sa dorm namin nangyari yon. Pati sa ibang dorm sa university, may mga nawawalang estudyante. May isang araw na umuwi ako ng maaga. Wala pang tao sa dorm noon. Naglalakad ako sa hallway nung may narinig akong kaluskos sa isang room. Yung room na yon, alam ko na walang nakatira doon. Lumapit ako, sinilip ko yung loob. May nakita akong mga simbolo na nakadrawing sa sahig. Tapos may mga kandila at kung ano-anong gamit na hindi ko alam kung para saan.
Biglang bumukas yung pinto, si Nika, siya pala yung nandoon sa loob. Nagulat siya nung makita ako. Sabi niya, nag-e-experiment lang daw siya ng mga ritual. Hindi na ako nagtanong kasi baka mamaya, black magic pa yung ginagawa niya. Naging interesado ako sa mga nangyayari sa dorm. Hindi ako mapakali kasi parang may itinatago sa akin yung mga tao doon. Gusto kong malaman kung ano talaga ang nangyayari at bakit parang lahat sila takot. Kaya nag-imbestiga ako. Sinimulan ko sa mga nawawalang estudyante. Nalaman ko yung mga pangalan nila, tapos tinanong ko yung mga kaklase nila kung ano yung mga huling ginagawa nila bago sila mawala. Yung isa, si Janine, nag-iwan daw ng diary sa dorm. Tinago ko yung diary sa ilalim ng kama niya. Pinuntahan ko yung room ni Janine, buti na lang at hindi pa napapalitan yung mga gamit niya. Nahanap ko yung diary at parang may kaba akong naramdaman habang binubuksan ko ito. Sa huling entry, may binanggit siya na isang grupo na nag-iimbita sa kanya na sumali. Tinatawag daw nila ang sarili nila na mga aswang. Akala raw ni Janine ay joke lang yon. Pero nung pumayag siya na sumali, pinakita raw ng mga ito ang tunay nilang anyo. Nabanggit din ni Janine na malapit na raw ang harvest ng mga aswang. Habang naglilinis ako sa room ni Janine, nakahanap ako ng isang kahon na may lamang mga kandila, libro, at kung ano-ano pang gamit na katulad nung nakita ko kay Nika. Tapos may isang papel na may listahan ng mga pangalan. Nandun yung pangalan ni Janine at yung dalawa pang nawawalang estudyante. Pero ang kinabahan ako, nandun din yung pangalan ko. Doon ko na-realize na baka hindi ako nagbibiro yung mga aswang na binanggit ni Janine sa diary niya. Baka sila yung dahilan kung bakit nawawala yung mga estudyante. At baka ako yung susunod. Hindi na ako nakatulog ng maayos noon. Parang laging may nagmamasid sa akin. Laging may nakahandang kutsilyo sa tabi ng kama ko kahit alam kong hindi sapat yon para sa mga aswang. Tapos, nag-research ako tungkol sa mga aswang. Nalaman ko na yung mga aswang daw ay may harvest tuwing Pasko. Ibig sabihin, may mga nawawalang tao tuwing Pasko dahil sa mga aswang. Nakaisip ako ng plano. Kailangan kong malaman kung sino yung mga aswang na tinutukoy ni Janine. Kaya gumawa ako ng anonymous letter. Sinabi ko doon na gusto kong sumali sa grupo nila, tapos nilagay ko sa ilalim ng pinto ng bawat room sa dorm.
Kinabukasan, may nagpadala sa akin ng invitation. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako or matatakot. Sabi doon, magkikita-kita raw sila sa isang kubo sa isang liblib na lugar sa bisperas ng Pasko. Pumunta ako doon sa kubo. Nagulat ako kasi marami na yung mga tao doon. Kilala ko yung iba sa kanila. Mga kaklase at kaibigan ng mga nawawalang estudyante. Nagtataka ako kung bakit sila nandun. Nagsimula yung ritual nila. May isang estudyante na pumasok sa gitna at ramdam ko yung takot sa paligid. Isa-isa siyang nilapitan ng mga aswang at bawat paglapit, parang lumalakas yung kabog ng dibdib ko. Pinapahid nila yung mga kamay nila sa katawan ng estudyante. Tapos yung estudyante biglang nag-transform, naging aswang din siya. Doon ko na-realize na yung mga nawawalang estudyante ay hindi pala nawawala. Naging aswang sila at sumali sa grupo. Tumakbo ako paalis sa kubo, hindi na ako lumingon. Pagdating ko sa dorm, nag-empake ako ng mga gamit at umuwi sa amin. Hindi ko na sinabi sa mga magulang ko ang nangyari. Baka kasi hindi sila maniwala. Hanggang ngayon, natatakot pa rin ako na baka isang araw ay magising na lang ako at isa na rin akong aswang katulad nila. Parang bawat tunog, bawat anino, nagiging paalala ng takot na yon. Ang kwento natin ngayon ay nagpapakita kung paano ang mga lihim ay maaaring magdala ng matinding panganib. Salamat sa pakikinig sa Creepy Pinoy Stories. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas maraming nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload, mga kaibigan. Tandaan, sa dilim ng gabi baka hindi lahat ng anino ay sa tao.